Hindi iyon kanais-nais. Magsisimula na rin akong ayusin ang aking kwarto ngayon. Magsisimula ako sa isang silk carpet at ang mga cute na lobo na hugis puso ay maganda sa mga dingding. Cutie! Dito ay maglalagay tayo ng unan na hugis puso at may nakasulat na pagmamahal dahil ito'y magwawagi sa lahat at ano paman sa mundo at isang babae na may hugis pulang labi na tulad ng akin. Kailangan kong maglagay ng magagandang makinang na mga garland sa mga dingding.
Mahina maglagay ng totoong pulang garland dito, kaya.
Mas maliwanag na. Ah, ang ganda. Wow! Isang oso yan. Ang laki at cute. Lagyan natin ng sombrero si Mr. Bear. Lagyan pa natin ng ilang unan. Kailangan ko rin ng mesa para sa makeup. Marami akong ganon. Isang unan para maupo sa mesa? Ang ganitong kagandahan ay mahirap mapanatili. Ano ang masasabi mo sa aking mga hikaw? Gusto ko talaga sila. Astig! Isulat sa mga komento kung kaninong kwarto ang pinakagusto mo. Ang paborito kong malambot na cactus.